Alright guys, no, first time ko nga po pala kumuha ng pituitary gland ang ating alagang hito. So nitry lang natin to gawa ng nagkatay yung ating kasama ng tatlong piraso. So syempre as of a newbie sa pagtatanggal ng pituitary gland, nitry ko ito sa kanyang alagang hito. So meron akong dalawang nabuksan. Yung isa hindi ko nakita, pero yung pangalawa nakita ko. Ito yung pangatlong kong binubuksan. So pinutol na kasi nila yung ano, yung ulo. So nahirapan din ako mag-dissect. So as of now guys, makikita nyo po yung diyan sa ulo na yan, diyan nyo makikita. Yung pinakamatigas, yung pinakailalim, doon nyo po i-dissect. Yung pinakailalim talagang matigas na matigas, malapit talaga sa skull. Doon nyo po makikita yung pituitary gland. Ayan no, guys, so makikita nyo po yung puti na maliit na yan nasa sa taas ng utak. Yung ilalim kasi niyan utak, yung sa taas po ng utak, yun po yung maliit na puti, yun po yung pituitary gland, yun po yung kinukuha natin para pong i-inject sa ating mga babaeng hito para sila po ay mabuntis. So ayan guys, so makikita nyo po, ayan po yung pangalawang ni-dissect ko, nakita ko na agad yan, mabilis gawa ng hindi masyado maikli yung kanyang pagputol. So ayan guys, so makikita nyo po, ayan, pinakamaliit na liit ng pituitary gland ng ating alagang hito ngayon guys. No, hindi pa sila umabot ng 1 year. So ayan, nilagay ko nga guys. First time ko rin mag-dissect ng pituitary gland. So successful tayo sa pagda-dissect nating araw na to. So sa YouTube school lang tayo nag-aaral kasi kung paano kumuha ng pituitary gland. So first time kong ni-try, ayan, success naman guys. So ayan guys, no, maraming salamat sa mga sa YouTube na napapanood natin. Maraming salamat and God bless po.